Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay dadako na tayo sa panibagong sura sa pagbibigay ng maik- maikling kahulugan nito. At dadako na tayo sa Suratu Al-Adiyat o ang mga kabayong rumaragasa. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Bismillahirrahmanirrahim, sa ngalan ng Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain. Dito nanumpa na naman ng Allah. So dagdag kaalaman, inuulit-ulit natin sa Qur'an, maraming beses nanumpa ang Allah sa kanyang mga nilikha. Minsan nanunumpa siya sa prutas, nanunumpa siya sa bungang kahoy, nanunumpa siya sa oras, nanunumpa sa kanyang mga nilikha, nanun- at dito naman nanumpa siya sa kabayo na rumaragasa. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
بسم الله الرحمن الرحيم.
sa ngalan ng Allah ang pinakamahabagin, ang pinakamaawain.
والعاديات ضبحا.
Ang Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay nanumpa sa kabayo sa oras na siya ay rumaragasa, sa bilis ng kanyang takbo at siya ay humihingal. Sa bilis ng kabayo na yan at rumaragasa ang kanyang bilis ng takbo at humihingal sa bilis ng kanyang takbo, nanumpa ang Allah sa kabayo na yan.
فالموريات قدحا.
Sa bilis ng kanyang takbo at pagragasa ay nagdudulot ang kanyang paa ng apoy. Nagtitilamsik ng apoy dahil sa bilis ng kanyang pagragasa ay nagdudulot ang kanyang paa ng apoy sa bilis. So nanumpa ang Allah sa bilis ng kanyang takbo at sa pagdulot ng kanyang talampakan ng apoy sa sobrang bilis niya.
فالمغيرات صبحا.
At sa oras na paglusob niya sa madaling araw. Kasi pinakamainam na paglusob sa mga kalaban ay sa oras na sila po ay nagpapahinga. At nanumpa ang Allah sa oras na yan, na kapag lumusob ang kabayo na yan sa madaling araw. Kaya yan yung isa sa mga oras na pinakamainam na paglusob sa mga kalaban.
فأثرن به نقعا.
At sa pamamagitan ng kanyang bilis ng takbo ay nagdudulot ang kanyang bilis ng takbo, ang kanyang talampakan sa paglabas ng mga alikabok. Nagdudulot ng makapal na alikabok. Ibig sabihin, sa bilis ng kanyang takbo ay nanumpa rin ng Allah subhanahu wa ta'ala na kapag naapakan niya sa pagragasa niya, ang mga alikabok ay nagdudulot ng makapal na alikabok. At dito, siyempre hindi na po makikita ng kalaban ang mga lumulusob sa bilis ng kanilang takbo. Nanumpa rin ng Allah subhanahu wa ta'ala sa kalagayan na yan.
فوسطن به جمعا.
Pagkatapos ay ipipilit, pipilitin niyang lumusob sa gitna at pumasok sa gitna ng mga kalaban at sirain ang kanilang mga pwesto. Nanumpa dito ang Allah subhanahu wa ta'ala sa pag-atake ng kabayo na ito sa kanyang pagragasa na nagdudulot ng apoy ang kanyang paa at nabubulabog ang mga alikabok at pupunta sa gitna ng mga kalaban para umatake.
At sisirain ang kanilang pwesto. Pagkatapos ng Allah subhanahu wa ta'ala manumpa, ay may susunod dito kung bakit nanumpa ang Allah sa bagay na to, sa kabayo. Kaya sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala,
إن الإنسان لربه لكنود.
nanumpa ang Allah. Anong sinumpaan ng Allah? Nakatotohanan na ang tao sa kanyang Panginoon ay walang utang na loob. Innal insana li rabbihi lakanud. Katotohanan, ang tao ay walang utang na loob. Wala kang utang na loob. Bakit? Kasi nilikha ka ng Allah, sumamba ka maliban sa Kanya. Nilikha ka ng Allah pero ang hindi mo kilala ang Panginoon mo, hindi ka nagpapasalamat sa Kanya. Lahat ng dumarating sa buhay mo ay sinasabi mo galing sa iyo, ang kayamanan na nakamit mo, sabi mo pinaghirapan mo. Sa kabila ng mga biyayang pinagkaloob siya ng Allah, hindi ka pa rin sumasamba sa Kanya.
وإنه على ذلك لشهيد.
At katotohanan na ang tao na yan, alam niya, siya ay saksi sa kanyang ginawa na yan na pagkakamali at kasalanan, na wala siyang utang na loob sa Allah. Bakit?
وإنه لحب الخير لشديد.
Dahil sa kanyang sobrang pagmamahal sa kayamanan. Ayaw niyang, parang hindi na siya mamamatay ba? Wala na siyang utang na loob. Ang iniisip niya, magliligtas sa kanya, magpapanatili sa kanya sa mundo, ang pagmamahal niya na matindi sa kanyang kayamanan.
أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور.
Hindi ba niya alam na ang mga nilalaman ng libingan ay iluluwal nito, ang mga tao? Ang mga nilalaman ng libingan ay iluluwal nito. Di ba niya alam na mangyayari ang bagay na to?
وحصل ما في الصدور.
At ilalabas din ng ating mga puso, dibdib, nilalaman ng loob natin ang mga sekreto. Mabuti man o masama ay ilalabas niya at malalaman niya sa araw ng paghukom. Wala lang maitatago. Sa araw na yaon ay magsasa- magsasalita na po yung mga loo, niluloob natin sa kalooban natin, sa puso natin, ilalabas ng Allah yung mga masama at mabuti na naitago natin. Magsasalita na, ilalantad ng Allah yan.
إن ربهم بهم يومئذ لخبير.
At katotohanan ng Panginoon nila sa araw na yaon ay alam niya yung bagay, mangyayari, mga bagay na to. Walang maitatago sa Allah subhanahu wa ta'ala sa araw na yaon. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.